So, what's sa mga kapinsyan ka nung hapon na huwag na dahil may tubig na gamitin nun para sa panghugas o so, huwag na po may tubig sa pang-CR o pa ang pahino ay gamay na bilin na pero mauna naman lang di po dun kay wa lagi ko naka sa so, hulgin niya kay dadtuman ko sa tabay ng kabukod sa wak pa dahil ko nagkabo ako sa din ko agkanding kaya nakasuga ag mag uwan hindi karo na pong hapon nakasuga mag uwan mo uwan ko pa uwan hindi ag agang pong duha ka motor na i-deprim ag isa na ko ano nun sa ligid kana na kana ligera nanay kan kananay aja senen kay luag nga agad yung mong baha klat bahog asan na may danig tubig madyo laman gani kay dapat po ko naggamit ng tubig para sa pang init o pag nagag kay dapat man po hindi ka para sa pang ice water mo na po gamit yan duha nandiyan at dareswa na dito Bing kay na ay deprint siya duha ka motor